Hanggang saan aabot ang kapangyarihan ng mga nakaupo sa pwesto kapag ang katarungan na mismo ang kumakatok sa kanilang pintuan? Sa pinakahuling ulat ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, tila nabuksan muli ang sugat ng katiwalian sa ating bansa. Ngayon, nakatutok ito sa mga proyekto ng flood control na sinasabing ginawang gatasan ng ilan sa ating mga opisyal. Handa akong ipagtanggol ang aking sarili at dumaan sa anumang proseso ng batas upang patunayan na nagsasabi ako ng totoo, pahayag ni Senador Jinggoy Estrada matapos irekomenda ng E C I na kasuhan siya sa Ombudsman. Giit niya, ang lahat ng paratang laban sa kanya ay pawang hearsay lamang. Dagdag pa niya, lilinisin ko ang aking pangalan at buo ang aking tiwala na sa tamang panahon, mananaig ang katotohanan. Samantala, si Senador Joel Villanueva ay mariin ding tumanggi sa mga alegasyon. Ayon sa kanya, ako mismo ang nagsiwalat at kumuwestiyon sa maanomalyang flood control projects. Idinagdag pa ni Villanueva na mismong dating D P W H engineer Henry Alcantara ang nagsabing wala siyang kinalaman sa anumang irregularidad. All these at the proper time will prove my innocence, sabi niya. Ngunit ayon kay I C I Chairperson Justice Andres Reyes Junior, malinaw ang naging pattern ng korupsyon. Sa kanilang investigasyon, nagsisimula raw ang sistema sa mga mambabatas na nagbibigay ng impormasyon kay dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara tungkol sa mga alokasyong pondo. Kapag ang proyekto ay kasama sa General Appropriations Act, umaabot umano sa dalawampu't limang porsyento ang S O P o kickback na ipinauuna ng mga kontratista upang masiguro na sa kanila maipagkakaloob ang proyekto. Batay sa testimonya ng mga dating opisyal ng D P W H at dokumentong nakalap ng I C I, posibleng lumabag ang mga nasasangkot sa mga probisyon ng Articles dalawandaan at sampu, dalawandaan at labing isa at dalawandaan at labindalawa ng Revised Penal Code, tumutukoy sa direct at indirect bribery at corruption of public officials, pati na rin sa Sections tatlo B at tatlo E ng Republic Act three thousand nineteen o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ang mga opisyal na inirerekomendang kasuhan ay sina Senador Jinggoy Estrada, Senador Joel Villanueva, dating Ako Bicol Representative Zaldy Co, dating Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy, dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo at C O A Commissioner Mario Lipana. Ayon kay Reyes, justice will not be delayed this time.
This is our promise to our countrymen, dagdag pa ng ulat, mahigit isang daan at limampung milyong piso ang halaga ng kickback na naitrace umano sa ilang proyekto sa Bulacan at iba pang rehiyon. Ang mga flood control project na dapat sana'y magpoprotekta sa mamamayan laban sa baha ay sinasabing ginawang daluyan ng korupsyon. Sa gitna ng kontrobersya, nanawagan si Senate President Vicente Tito Sotto the third na igalang ang due process. Hindi natin dapat pangunahan ang korte. The law must take its proper course and everyone deserves their day in court, ani Sotto. Samantala, sa kanyang panayam sa Kuala Lumpur, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mananagot ang mga tiwaling opisyal, ngunit iginiit niyang kailangang matibay ang ebidensya bago maglabas ng hatol. Kailangan matibay-tibay yung ebidensya kasi kung hindi matibay, makakawala yung mga involved, aniya. Dagdag pa ng Pangulo, we only have one chance to get this right. Justice must not be rushed. It must be done right. Ang flood control scandal na ito ay higit pa sa usapin ng pondo. Ito ay salamin ng paulit-ulit na siklo ng katiwalian na patuloy na sumisira sa tiwala ng publiko. Sa bawat bahang sumisira ng tahanan, sa bawat kalsadang hindi natatapos, at sa bawat pondong nawala, naroon ang tanong, kailan matatapos ang impunidad? Kung totoo ang mga paratang, dapat humarap sa batas ang mga sangkot, senador man o dating opisyal. Walang dapat ituring na sagrado sa ilalim ng katarungan. Sapat na ang mga taon ng pagwawalang bahala, panahon na upang ang hustisya ay hindi lamang salita, kundi gawa. Kaya sa mga kababayan nating naghahangad ng tunay na pananagutan, ito na ang oras upang bantayan ang proseso. Huwag tayong manghina sa laban para sa katotohanan. Huwag nating hayaan na muling malunod sa baha ng katiwalian ang ating bayan. Kung nagustuhan ninyo ang aming pagsusuri at komentaryo, paki-like at paki-share ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga patuloy na tumatangkilik, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Mangyaring mag-subscribe sa aming YouTube channel, AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.